Ang pagpapatunay nga ng pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi lamang normal dahil napakahirap nila itong ginawa. Kung matatandaan nyo ay parang dumaan pa sa butas ng karayom para lamang ma-accept ng taong bayan ang kanilang relasyon. Bagamat hindi na ito inamin ng tahasan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko, ngunit nagpapakita dito ang kanilang mga interview na si Alden ay talagang hindi marunong magtago ng feelings. Kaya nalalaman at nababatid ng media at lalong-lalo na ng publiko at ng buong AlDub Nation na totoo nga ang relasyon niya kay Maine Mendoza. Dahil nga sa mga pagkadulas nito sa kaniyang interview. Biruin mo ba naman, sa ginawa niyang interview kay Boy Abunda, tinanong siya kung siya ba ay masaya at may girlfriend. Ang sinabi niya, "Masaya ang love life ko." Sa una ay hindi mo malalaman ibig sabihin ni Alden Richards. Ngunit kung iisipin mo ito ng maigi, ay wala naman siyang nakasama prior dun sa interview na yon kung hindi si Maine Mendoza lamang. Kaya dyan mo talaga malalaman na talagang si Boy Dulas ay hindi kayang magtago ng nararamdaman niya pagdating kay Maine Mendoza. At syempre ganun din si Maine Mendoza. Kahit ano pang sabihin ay talagang na naman natin ang nangyari sa simula pa lamang. Ang mga ikinikilos ni Maine Mendoza noong kalyeserye time pa ay talagang makikita mo na talaga pagmamahalan at genuine na feelings niya patungo kay Alden Richards. At saka nga lang nabuko si Alden Richards na talagang noon pa lang ay nagustuhan niya na si Maine Mendoza. Kaya kung pagtatagpi-tagpiin mo ang mga pangyayaring ito, ay makikita mo na talagang sila na dati pa man at ngayon ay nagtutuloy-tuloy at talagang hindi sila masisira dahil napakatatag na ng kanilang sinimulan at kahit kailanman ay hindi na sila masisira at kahit kailan walang makakasirang basher sa kanila na talagang ang gusto lamang ay sirain ang kanilang relasyon. Ngunit gayon pa man, kang mga nakasuporta sa kanila ay hindi ito pinababayaan. Bagkus, lalong tumibay pa ang suporta pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Isa nga sa pinakamahalagang mensahe na ipinakikita nila Alden Richards at Maine Mendoza ay ang walang makakasira sa kanilang mga pinaghirapan dahil na rin sa kabila ng mga bashers at chismis at mga issue na napatunayan nilang matatag sila bilang individual at bilang magkapartner sa kanilang mga proyekto. Dapat nga talaga ay hindi nila pinapansin ang mga bashers na ito dahil masisira lamang sila dito. Kung dati nga ay talagang hinahanap-hanap na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang katahimikan ng kanilang mga karir. Ngunit iba na ngayon dahil napakasikat na nila at kahit kailanman ay hindi na sila dapat nagpapapansin ng mga bashers dahil sa bandang huli sila lang ang masisira dito. Hindi na rin kasi matitinag ang kanilang relasyon sa mga opinyon ng iba. Ipinakita na nila na kaya nilang protektahan ang kanilang pagkatao at hindi nila hahayaan ang mga negatibong komento ay makakasira sa kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Kahit na ang mga bashers ay patuloy na naglalabas sa kanila ng hindi magandang opinyon, hindi na nila ito pinapansin at sa halip, mas pinili pa nilang mag-focus sa mga magagandang bagay na nangyayari sa kanilang buhay. At ito nga ang proyekto na ginaganapan ngayon nila Alden Richards at Maine Mendoza. At kung sakaling matutuloy ang kanilang movie, ay talagang napakasaya nila. Hindi na dapat nila pinapansin kasi ang mga bashers dahil kahit magkapelikula sila or teleserye o kahit anumang proyekto ay talaga namang lilitisin sila neto at talagang kukutyain. Kaya kahit ano pang gawin nilang katamaan sa kanilang mga buhay ay hindi palalampasin ng mga bashers ito. Kaya dapat ang payo ng buong AlDub Nation ay wag na nila itong patulan dahil sila rin naman ang matatalo dito. Minsan nga may mga nagsasabing hindi pa rin nila maamin ang lahat. Pero tignan na lang natin ang kanilang ginagawa, ang mga proyekto at mga endorsement nila, pati na rin ang mga pagkakataong sila'y magkasama sa publiko. Pinatunayan na kasi nila ang kanilang mga fans at sa buong mundo na hindi lang sila mag-love team, kung hindi, isa ring napakaganda ng relasyon. Ang mga kontrata nga nilang ito ay talagang nagpapatunay na paghawak sa kanila ng kani-kanilang mga management ay mga pagkakataon din ang post nila sa mga events, interviews na ipinapakita ng tunay nilang koneksyon, ang tunay na pagmamahalan at respeto nila para sa isa't isa.
Hindi na nila kailangan magsalita pa ng malakas para ipakita ang pagmamahalan nila at respeto sa kanilang relasyon. Ipinakita kasi nila ang kahalagahan ng industriya pati na rin sa bawat isa sa kanilang mga proyekto. Pinatunayan nila na hindi lang basta-basta kasikatan ang dahilan ng kanilang pagsasama. Bagkus ay may matibay na pundasyon ito at pagpapahalaga at pagmamahalan na tunay. Yan kasi talaga ang tunay na ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza pagdating sa publiko. Yan rin naman kasi ang balak ni Alden Richards at Maine Mendoza na masanay ang publiko sa kanilang relasyon. Dahil sa bandang huli ay sila rin ang magsasuffer dito kung i-deny pa nila ito. Kung matatandaan nyo nga, ay talagang ginagawa na ni Alden Richards unti-unti ang pagpapakita ng motibo na kagustuhan niya talagang makasama si Maine Mendoza kahit pa sa harap lamang ng kamera, dahil yan naman talaga ang nakikita at unang nakapansin ng AlDub Nation at ng publiko. Kaya dahil sa ganyang mga ugali ni Alden Richards ay talagang minahal sila ni Maine Mendoza. Bagamat hindi sila nagkasama ngayon sa isang show at sa isang network, ay talagang napakaganda naman ang samahan nila ngayon dahil na rin ito sa mga suporta na tinatamo nila sa buong AlDub Nation at sa mga fans nila. Kaya hanggang ngayon ay napakasikat pa rin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay dahil dito sa kanilang pagsisikap, respeto sa isa't isa at lalong-lalo na ang pagmamahalan sa isa't isa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!